Luto Adidas si Buddy Boy. <laughs> Adidas.
Adidas ya, Adidas, Adidas.
Odoy, daloy doy.
Ay.
Hi.
Ano na?
Wala man ti obra. Amo ni. <laughs>
Ya, damo na views ba? Yes.
Bios, Bios. Wala pa Bios ni.
Yes, yes, yes,
Tugnang ko na panahon na. Ulan-ulan.
Yes, ya ko rin.
Sige, sige doy, sige daguok. Na nag nagluto pa ko.
Mga idol, mga kabagay.
Nag, nagluto pa ko mga idol. Nagluto pa ko mga idol kay
Lalo na.
kanina nag timo-timo ko, timo nangapi ko, nagtinapay. Uh, para naman ako. Ikot ko mga idol, may mga rice cooker. At ang isa pa oh, ano pa oh, nga papalaki ng katawan. Ayan, sa madilim. Ayan, kumakain para sa madilim. Si Rosco. Dito naman sa labas, ayan oh. Ano po mga kaidol, nang palaging umulan dito po sa Bacolod, sa may ano, Burgos at, at, at kahit sana, no? Ayan.
At kung bago pa lang kayo sa aking channel, paki-subscribe lang, no? At i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated naman sa bagong upload na video, mga ka-idol, no? At maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? At ngayon, ako po sobrang lungkot kasi po na demonetize ako, no, mga ka-idol. At at ngayon wala, hindi ako nawala ng pag-asa, at tuloy pa rin ang paggawa ng video, no, o pag-upload, mga ka-idol. At maraming pong salamat po sa inyo nga hindi niyo ako pinabayaan at may nanonood pa rin sa aking video, no. At shout out sa, sa lahat, no, sa lahat na suporta po sa aking channel, no. Lalo po kay taga Bacolod at lalo po sa kay Triple Jeric from Union Negros Oriental. Shout out po sa iyo, bro, no, mga, mga kapatid. Maraming po salamat po sa inyo, no, sa inyong po pag-support po sa aking channel. At hindi lang hindi lang po ako nag-isa, at kayo na rin. At lalo-lalo na po sa ating pinaka-espesyal na nasa itaas ng ating Panginoong Diyos at lalo po sa ating Panginoong Jesucristo, no. At maraming po salamat po, no. At hindi, hindi niyo po ako pinabayaan, mga kaidol. At balang araw hindi tayo mawala ng pag-asa kasi po kung palagi kang ano magsusurrender o gumagawa ng video, uh, talo ka. No, mga kaidol, no? Talo ka kapag titigil ka po. Uh, tutuloy lang po sa pag-upload ng videos, no. At huwag tayong mga mawalan pag-asa, lalo po sa mga baguhan, mga beginners, no, mga kaidol, uh, tuloy-tuloy pa rin. <clears throat>